Mga ka-AgriTipid, ngayong araw ay November nineteen, twenty twenty-three at ito, maglalas uh, application na tayo ng insecticide para hindi sayang yung pagod natin. Mayroon naman dati tayong naka-stock na itinira pa na ito, Leonardite. Ay nagmi-mix tayo ng isang kutsara para hindi sayang yung pagod natin. Tapos ito, bumili ako ng ibang uh, insecticide, itong Wave. Meron din ito. Itong Wave ay kuwan din ito ng black bug, rice bug. Ayan, meron dyan. Marami yung target pest nito. Pero yung uh, papatayin natin kasi ay rice bug at black bug na lang. Tapos ito, meron pa rin. Ang mixing ngayon natin ay fifty fifty na lang. fifty fifty. Tapos meron pa akong ilinas para hindi na tayo nagsasayang ng pagod. Ito, pang-uod naman ito, target pest niya. Pang-uod, ha, half lang linagay ko kasi meron naman ito na kuwan, uh, nakamix na para sa uod. Okay, sharing is caring. Ayan, nagload na ako. Makikita nyo pag umitim yung ito ito. Mix natin. Ito yung isang kutsara. Uh, i-screen pa rin natin yan. Baka meron siyang mga hindi pa napulbos masyado ay babara sa pito. Ayan yan. Kung makikita nyo, yan yung Leonardite humic acid. Hindi fulvic. Yung fulvic ay medyo orange yung pagkakulay niya. Okay, sharing is caring. Nakaisang load na tayo. Talagang nagpalit tayo para makita natin yung aapakan natin kasi nga malalaki na yung palay at nahihirapan na tayo duman, kaya ganyan. Medyo okay na yung panahon, no? Maraming salamat. Sharing is caring. Kulang ng go. Yung target natin mga ka-AgriTipeds, three hundred sa dry season, two hundred. Kung mahirapan kayo sa two hundred to three hundred per hectares. Gawin na natin, pagtulong-tulungan natin para ma-share natin sa iba pang mga farmers. Okay, sharing is caring. Puntahan nyo yung YouTube channel natin, AgriTipid P H. Ayan. Video ko ito, pang black bug target pest niya kasi may nakita na naman ako sa gitna na black bug. Ito, tignan nyo yung drawing. Kaya ito, napaka the best talaga ito, laglag kaagad. At ito, i-try din natin yung Wave. Kasi hindi naman tayo sanay na gumagamit ng insecticide. Ngayon ay nag-research tayo sa YouTube, meron yan. At sa internet, kaya ayan. Uh, gagamitin natin. Okay, maraming salamat. Kulang ng go. Okay mga kaagri, simulan na natin. Ang bigat ng umay. Tatlong load na to.
Sakto na raw. Ayan, yung tinira natin dito, uh, finishing natin, insecticide, Wave, cocktail, tapos pang black bag, tapos yung Lannate, pang uod, cutworm, ah, uh, stem borer. Good morning ulit mga ka-agrifits. Ayan. Ang bigat nung uhay nung halo mga ka-agri S L nineteen H. At kahit yung kwan natin, ang bigat, ang bilis. Kaya nga nang sinabi ko, sample niyan pag umulan, kung yung palay nyo ay hindi na uh, na-control natin yung nitrogen, ay benepisyo yun pag umulan dahil dinif-, uh, differ yung kwan natin, linaliman pa natin yung research natin sa iba't ibang bansa, yung nag-google tayo yung uh, bagsak ng ulan. Yan, yung benepisyo ng uh, ulan ay napakarami. N P K siya, mayroon pa siyang calcium, mayroon pang chloride, yan, at iba't ibang M J, magnesium, mayroon din siya, N A, mayroon din siya. Kaya napakainam na uh, i-control natin yung kwan, wag sobra, dahil hindi magbebenepisyo yung palay natin dahilan na maraming uh, ipa, hindi uh, magaan, ampaw mga ka-agri. Ganon yan, uh, kwan, uh, kabaliktaran yan pag na-control nyo yung uh, nitrogen ng palay ay maganda yung flag leaf shape, hindi magkakasakit at uh, hindi bibilutin ng leaf folder mga ka-agri. Ayan. Yan yung mga halo, kung may makikita kayo may up yan, mga five percent. Ay, ang ganda. Ayan o, pakita ko sa inyo. Dito sa nakahiwalay si Kuan. Ayan o, S L. O, di ba kabilis? one hundred thirteen days yan. Sumabay, ganun kabilis dito. Kasi uh, konti lang naihulip natin dito. Ang ganda oh. Ang bigat ng uhay mga ka-agri. Yung pinakuan natin dyan, yung in-spray natin dyan, tignan nyo yung sabog tanim natin kung gaano katangkad dito. Pina-spray natin dyan ay yung Wave. Sinubukan natin yung Wave para black bag din yon. Para uod, nandyan na rice bag. Uh, fifty fifty. Nagmix din tayo ng yung dati nating in-spray na effective. Yung gold na may drawing na black bag. Tapos naglagay din tayo ng Lannate para sa cutworm. Kasi yun na yung finishing. Yung army worm at yung stem borer pa kung meron pa dyan. Okay, ayan, pakita ko sa inyo yung uh, uhay ng S L nineteen. Hmm, ang bigat.
Mabigat itong kan natin. Doon natin babawiin. Gaya ng sinabi ko, yung na-damage ng black bag sa atin ay babawiin natin sa bigat, mga ka-agri. Tignan nyo, nag-yellow na, ibig sabihin na pa hinog na yung palay natin. Ayun si Pinsan James. Siya ang titira ulit dito. Ayan, okay. Ayan, daming ibon, no. Hmm. So, ibig sabihin, yung experiment natin sa S L nineteen H ay pwede. Pwedeng ulitin, pero wag tayo mag-expect ng gaya yung ani ito, S L ito. Gaya nung ani nung galing sa F one. Huwag tayo mag-expect kasi nga nag second generation tayo ay mas mahina na yung kanyan, vigority niyan ay mas na, lalo yung third generation na, mga ka-agri, ganun yan. Kaya kung maaari, huwag nyo ring uh, mas maganda yung F one na itatanim natin kasi mayroon siyang mas maresistensya. Magbibigay ng magandang uh, ani, butil at sowi. Okay, ganun na lang. Sharing is caring. Magandang araw ulit sa ating lahat. Kulang ng go, laban lang. Ayan, lamprep na yung iba. Nagpupunla na yung kasama natin doon. Katabi natin kay manager. Yung taga-saka niya. Maraming salamat. Magandang buhay. Oh, kaganda oh. Kabilis. Okay, research nyo yung naibibigay ng tubig ulan. Uh, at kuhan para magbenepisyo rin kayo. Huwag nyong sobran. Gaya sinabi ko, pag ilan yung binagsak ng ulan, meron yan nineteen percent. Calcium nasa twenty-four. Yan, i-research nyo. Potassium nasa four to uh, five percent. P ay one percent. Okay, maraming salamat. Ganun na lang. Happy Sunday. Puntahan nyo YouTube channel natin, AgriTipid P H. Or i-add nyo ako, i-follow nyo na rin, mga ka-agri, para makakuha pa kayo ng maraming tips at ideas paano umani ng maganda at para maiwasan yung iba't ibang sakit ng palay. Puntahan nyo yung Facebook account natin, April Banal Suki, kung gusto nyo may add sa group chat namin kasi may target yield kami ngayon dry season ulit na three hundred per hectares. Yung isang kasamahan na natin ay nakaani na yon ng nasubukan na niyang umani nung wet season ng two hundred sixty-five yung protocol natin. Okay, maraming salamat. Bye bye. Ulit mga ka-agritipid, ngayong araw ay Sabado sa Oras ng four thirty pa kanina tayo dito at uh, maaga tayo dahil magpupulyar sana tayo, bigla naman pumangit yung panahon kasi kana, kagabi nung nakarang araw ay may mga bituin na. Ngayon ay pangit naman biglang panahon at ang ginawa na lang natin imbis na magpupulyar ng fish amino acid at uh, ibang gagawin ay uh, ito na lang, nagtabas tayo at palalimin yung kanal para madrain natin ito, mapatigas natin itong palay natin na kasalukuyang nasa milking stage na, kabilis. Ayan. At mamaya ay Sabado naman, wala tayong hatid sundo. Ayan, dami nating lilinisan, no? Kasi yung nara tree natin eh, kon na. Tapos linisan din natin ito. Ayan, dinala na natin mga gamit natin. Habang matagal pa yung kon natin. Uh, ani, mga kon pa yan, three weeks. Hindi na siguro aabot yan ng kon. one hundred thirteen days yung expected uh, kon natin, maturity ng variety natin na dalawa. Pati yung halo na S L nineteen H, parehas yan. Kasi meron ngang up yan. Palay natin nasa five percent. Ay uh, sabay naman. Sabay naman sila mahinog, hindi na abutin ng uh, December thirteen, twenty twenty-three. Kasi nakita natin ay kabilis naman mahinog. Lalo umulan ng konti, pag sumikat yung araw yan ay may sapat na naman na sustansya. Galing sa ulan ay mas mabilis na naman. Yung ulan kasi ay parang i-consider natin yung kung napapansin nyo kung mayroon kayong guava tree ay pag naulanan yan kabilis mahinog, ganun yan dahil may sapat na sustansya galing sa ulan. Hindi lang nitrogen yan, mayroon din uh, base sa pagre-research natin, linaliman natin ay may N P K rin yung ulan at uh, ibang kuwan pa, uh, ibang nutrients pa. Ayan yung palay natin, hindi na natin lalapin, nakayoko na kasi yan. Ayan, meron man lalabas dyan ay yung mga naihulip na lang na uh, matagal yung hulip natin ay yun na lang yung nasa flowering yan pag lumabas, pero napakabilis yumuko. Ngayon na yung may damage na yun ng black bug dyan, ang gagawin natin ay babawiin na lang natin sa bigat ng butil. Kaya nagpupulyar tayo para may mapabigat pa natin yung butil ng ating palay at mabuo hanggang batok, mga ka-agri. Ito yung inaayos natin kaya maaga tayo, four thirty pa kanina. Nandun yung tabas natin. Uh, tinabasan natin to, hindi natin pilapil to, pero gaya ng sinabi ko sa inyo, Kung may kanya-kanya tayong trabaho, i-upload ko to sa YouTube. Kung kaya naman natin trabahuhin, may, may mga time tayo. Dahil katabi natin dito, ang daming sinasaka. Sigurado yan ay hindi niya maharap. Ay lilinisan na lang natin yung katabi natin para hindi lahat tayo ay maperwisyo at magbe-benefits. Dahil yan, palailimin natin yan para uh, just in case magpapatubig na sila hanggang doon. Tinanggal muna natin yung harang dyan kasi may magsasabog din doon yung pinsan natin para matuyuan din yung sa kanya kasi doon yung pinakamababa, nasa highway. Yung nag-videos tayo noon dito ay nandito siya. Nakita niyo itong palay natin. Ayan. Panoorin nyo muna saglit habang umaambon lang. Baka bukas na tayo magpupulyar. At uh, paliliman muna natin ito mga ka-agri. Ayan, ipwesto lang natin. Ayan. Ayan, mag-gloves kayo. Ayan yung trabaho natin, daily exercise. Wala naman tayo masyadong hatid sundo ngayon. Okay, sharing is caring mga ka-agri, go lang ng go. Trabaho lang, wag nang hintayin. Yung pag hinihintay pa natin mga katabi natin, kung kaya naman natin trabahuhin, ay wag nang sayangin yung pagod dahil tayo lahat yan ay magbibenepisyo. Sabi nga nila, kung mabilis kang gumalaw, wag mo nang hintayin. Agtipapipin na to do. Kasi pare-parehas kayo na hindi aani ng maganda kung naghihintayan kayo. Ito, matatanggal natin dito. Dito na lang natin i-tapal kasi mataas naman na to dito sa gilid. Para lumapad, ayan. Para walang papasok dyan sa sakahan natin na tubig na, kasi pwede na tayong magpatuyo dahil kabilis nga mahinog. Yellow na yung iba. Ayan. At pag, uh, uh, pag nagpatubig sila, maobserbahan natin na may pupasok pa rin ay palalimin pa natin. Ito, exit nito yung nasa gitna. Yung pinakita ko doon sa videos doon, yung nasa dulo. Ayan, mahaba ito. Ito yung mga minimaintain natin kanal. Hindi lang two hundred meters ito. Ito hanggang dun sa gubat, two hundred meters na plus yung pag ganon, two hundred, four hundred. Itong kanal natin na minimaintain mga ka-agri. Okay. Ayan. Iahon natin lahat yan. Putik para maganda. Ayan. Ayan. Para makapagpatuyo tayo. Kung wala ito, ay mahirapan tayong umani ng maganda. Maraming nasasayang na abono natin, sustansya sa ating palayan, at panay ang repair natin ng pilapil dahil maraming magigiba.
Okay mga kaagri, ganun na lang at ipapakita natin sa mga susunod pang mga araw kasi hahaba yung videos natin. Basta yan ay ganun yung gagawin natin at kukuha tayo ng pala. Medyo matigas yung iba. Ayan, tignan nyo naman yung kuwan natin. Diyan makikita na butas-butas na. Di pa tayo nakabili. Yung serbisyo ng guantes natin, isang cropping lang yan, butas yan sa atin dahil ganun karami yung ginagawa natin. Yan. Pag pumunta kayo sa palayan ay kailangan may gagawin. Tuloy exercise na rin yan mga kaagri, okay? Caring is caring. Magandang araw ulit sa ating lahat. Puntahan nyo YouTube channel natin, AgriTipid P H, okay? Yan, pakita ko sa inyo paano mahinog. Yan. Oh. Kabilis. Mm. Di ba? Nagkalaman na itong sabog tanim natin. Expected yan mas kokonti yung bilang kasi nga sabog tanim yan. Oh. Pansin nyo? Ganyan kabilis sa eighty-four days ngayon. Mm. Wala tayong nakikitang mga rice bag, mga kaagri. Yung black bag lang, mayroon na naman na pisa. Kailangan dun sa may part na gitna, yun lang yung isprayhan natin. Hindi na natin isprayhan lahat para makapatipid pa tayo sa gastos at sa pagod. Imbes na isprayhan natin lahat ay sa pulyar na lang. Okay, maraming salamat. Bye bye. Punta nyo yung Facebook account natin, follow nyo, share nyo na rin para uh, maaralan din yung iba mga kaagri, umani rin na maganda. Maraming salamat.